Mga kamamay, tapos na kaming kumain. Nabusog na raw si Chanel. Pauwi na kami. Yan, pinagkainan. Oh, naubos na namin ni Chanel yan. Kaso hindi niubos si Chanel ang kanyang manok. Busog na busog na raw siya. <laughs> Labas na kami. Oo, maliit pa nga si Zacarias dyan. <laughs> Tara. Mm. Yan, dito kami kumain mga kamamay. Sa Greenwich.
Koji.
Nang? Ay, bili. Kung gusto mong bumili. Doon sa tapat di kayo meron doon. Doon, mahal yata rito. Mas ma mas ma mahal dito. Mahal dito yun. Bibili pa daw sila ng koji. Bibili pa daw sila ng koji bago kami umuwi. Ah, busog na busog ang mamay eh. Sobrang busog eh. Dito kami pasok kami ng Watson. Mm, bibili raw siya ng koji. Ayan oh, malaki. Ayan. Pag hindi ka pa pumuti dyan. Ayan, pagkakalaking ito oh. Yan eh, hindi na sabon na ikukuskus mo. Ineng, ang ikukuskus mo dyan, ang iyong katawan na. Ganito ang forma oh, yung ikaw na nagagay. Oh. Yan, ikaw na nagkikiskis na gayon. <laughs> Laki. Ano pa ga? Koji lang, ikaw na pang hinahanap eh. Kala ko koji lang, kung ano naman hinihimil mo. Sabi koji lang, tapos kung ano mga hinihimil. Wey, baka naman tinaasan ang presyo niya, tapos sabi buy one get one.
Paano masabi?
Ano, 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 dating forty-five, ginawang seventy-five, tapos sabi buy one take one. Eh. Kasayaw si Ining, oh, tuwan-tuwa si Ining nakalabas. Tuwan-tuwa si Ining at nakalabas. Nakapaglaro pa sa arcade, ano. <laughs> Sarap din sa Watson ah, hindi masyadong malamig, tama lamang. Kaya si... Ha?
Pabango dyan dyan.
Nang? Wala, meron pa doon. Wag na, wag na muna yun. Tayo ko ano lang ang lakad. <laughs> Ano gaining yan?
Kala ko ano?
Ha? Kala mo yan ha? At kumuha pa rin sa dami ng shampoo sa atin.
Ah, hindi nagdadala ng
Ay sus, napakagastos gamitin yan. Kumaihuho sa kamay, iawas na sa kamay. Awas kung awas pag inilagay sa kamay.
Tapos ko.
Ay maging panggarni, dipisil.
Ang mahal naman.
Kaso mahal.
Buy one get second. fifty percent.
Ah, baka ikaw ining nali, naliyo na sa manok ha, natutumba eh. <laughs> Ang pangit naman ang pangalan na re. Oy. Ay, sino nga itong kakain na rin tsokolating are? Are? Yan, pangare poke. <laughs> Ah, tinan mo. Oh, poke. Musli. Ah. Musli, ang poke. Ah, tara lagi ah. Ah, mami. Masay mo. Usli, ang poke. Ah, musli pala, musli. <laughs>
Usli, maasim.
Naknak daw sa usling poke.
Ano rin, bibili ka ng gano'n? Ay, hindi, glass pala.
Nang?
Ano yung binibili mo?
Huwag na.
Walang binibili.
Chicks yun, chicks. Wala, kaya nadami ang gayon, lagi na nilagyan ng ilong ng gayon.
Alay.
Laki na naining eh, pag may ilang taon pa. Dalaga na. Oh, mga kamamay, usapang koji nito, kung ano naman mga mabibitbit nito. Over na naman sa pinag-usapan na bibilhin eh. Kaya pag ako nag-iisip, ako mag-isa na lang na lakad, hindi ko na isinasama. Kung ano-ano amin na pupuntahan.
Cream. Ano, ano siya? Hindi lalabas ng isim. Hindi lalabas ng isim.
Hmm?
Ako mababayad.
Mm-hmm.
Arga.
Oh, ano ganyan pinag-iisipan? Anong pinag-iisipan?
Wow.
<laughs> Ay. Busy-busy sa hinahanap yung mag-ina eh. Kala kay Koji la, ay tama na ang Koji ngayon. Ito ano po mga sinisilip eh. Oh? Hindi ko alam eh kung anong kung pinipili ng mga are. Hmm. Oh, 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 oh. Hmm. Kung ano pinag-uusapan eh, ano ba pinipili kaya ng mga are? Oh, ayan, nakakita na. Nakakita na. Hmm, may tinuro pa. May tinuro pa rin iba. Hindi pa pala yon. Iba pa rin. Oh. Ay, Leo, maghahanap. Oh, yun daw. Oh. Oh, pag hindi pa nakita, ito, pag hindi pa nakita, tutukan-tutukan na yan. Oh. Ano ba? Nakita ka rin ba yung labo? Ay, ay dalawa na naghahanap, itutukan-tutukan na hindi pa nakita kung ano yun eh. Ay, hanggang ngayon eh, hindi pa tapos pumili eh. Narinig na kami sa pinakadulo eh. Buong Watson na. Oh. Bumili ka, Robos. <laughs> Tawa si Ining. <laughs> May tawa si Ining. <laughs> Lagi bumili ng Robos eh, si Ining inapatawa eh. <laughs>
Napapanood ko sa ano?
Saan mo napapanood?
Facebook.
<laughs> Sa Facebook. <laughs>
Lagi nag-open ako.
Sana pinapapa, binibigay, pinakikita mo sa iyong papa. Ay, may Robos prank. <laughs>
Laging lumalabas.
Bad yung Facebook eh.
Dami-daming pinapalabas.
<laughs>
Dadami ang uso.
Oh, ang bata ay tuwan-tuwa eh. <laughs> Ano, Ellen? Nasa kay mama? Lagi kang yan ang binibili. Eh, kay naman.
Ng balot.
Kaya pala laging mainit ang ulo na yung papa. <laughs> Lagi, lagi daw binibili iyan.
Charmi.
Charme. <laughs> Kaya daw mainit lagi ang ulo ng kanyang papa kasi lagi daw binibili ng kanyang mama ay charme.
Ayaw ng ibang kulay.
<laughs> Kulay pula raw ang kulay. <laughs> Lagi nila ang charme.
Ayaw niya ng ibang kulay.
Ayun na ibang kulay.
Yun lang yung gusto niya.
<laughs>
Ayaw palitan.
Katagal mamili nung mag-iina ron. Oo. Ngalay na ang paa na mamay eh. Katagal mamili. Kanina pa kami dun eh. Paikot-ikot eh. Sabi sa akin, papa rin namin daw bibili ikaw, G. Kung ano nang pinagsisilip. Eh eh. Kundi ako lumabas muna eh. <laughs> Dito muna tayo sa may Red Ribbon. Tapos itong Ace Hardware. Ayan. Tayo sa may Watson sila. Nandiyan sila sa loob. Pag sila mong kasama, pag sa tsatsaga. Napaka-tsatsaga. Mm. Magbabayad na ga. Oh, hina. Hinahanap na mama, naroon na sa counter, magbabayad na. <laughs> Nasaan na kaya? <laughs> Pumunta na sa counter, magbabayad na, hahanapin na mama eh. Mm, si ate hindi na nangalay tumayo rin eh. Ah, pwede sweldohan ng ayos.
Sa bungang araw. Ang bungang araw.
Kanya-kanya ng bit-bit. Nasa counter na. Ay, nakaw. Yung bibit-biting iyan. Eh, eh. Ikaw na. Ha? Oh? Hmm? Kanya-kanya ng bit-bit eh. Ang tagal.